Oh my God, parang no mango bravo. <laughs> Guys, gagawa ako ngayon ng mango graham dahil meron akong nabili na napakatamis na mangga. Kaya habang panahon pa at mura pa ang mangga, gumawa na rin kayo. Ipapakita ko na din sa inyo yung bagong paborito kong appliances dito sa aking kusina. Ito guys, oh, kakabili ko lang yan from Perry Smith. Ayan, oh, napakaganda niyan. Yan yung gagamitin natin para ma-double yung cream. Lalagay ako guys ng tatlong all-purpose cream. Kailangan chilled na to ha. Ayan o, matigas siya kasi kahapon ko pa to nailagay sa chiller. Ayan yung itsura niya guys oh, kasi kailangan na na-chill natin to para magdo-double yung size niya. Ilagay na natin itong tatlong pack ng cream dito sa mixer. Tapos sa aking sweetener naman, gagamit ako nitong crema asada. Kung wala naman kayo, pwede yung condensed milk. Ito din guys ha, na-chill ko na to overnight. Ilagay natin isang pack to. Ayan, tsaka natin ibibit. Para naman ma-achieve natin yung malapot na cream, kailangan nakatodo itong speed ng ating hand mixer. Itodo natin guys hanggang level 10. Ayan, para magdo-double yung kanyang size. Ayan, ganyan siya guys. So, kasi kailangan mabilisan lang to para hindi bumagsak yung kanyang cream. Diba? Napakabilis lang. Ayan, okay na yan guys. Nag-double na yung size. Patay na natin. Ayan na siya guys. Oh. Kaya dapat nakatodo yung speed ng mixer nyo. Okay, okay na to. Ito na lahat ng nahiwa ko guys. Oh, tignan nyo naman, napakadami. Kaya i-overload natin sa mangga yung gagawin natin ngayon. Ito yung gagamitin kong lalagyan guys. Sana lang kumasya. Ayan siya, ganyan siya kakapal. Ready ng lahat. Lagay muna tayo ng cream sa ilalim. Ayan siya. Maglagay lang tayo ng cream dito sa ilalim para pag tumigas to, hindi siya mahirap kunin. Itong graham crackers naman, ilublob muna natin to sa fresh milk or kaya evaporated milk para hindi siya matigas. Saglit na saglit lang guys para hindi masira. Ayan, okay na yan. Saktong-sakto oh. <laughs> Diba? Tapos itong cream ulit. Ayan siya guys, oh. Napakalapot niya oh. Ito namang mangga. Para kada kagat, merong manggang makukuha. Ayan, kasi dati nagtitipid tayo sa mangga dahil nga mahal yung mangga. Pero ngayon, panahon ng mangga, kaya gumawa na din kayo. Okay na yung ating mangga. Tignan nyo naman, napakadami na OA na sa mangga. Sunod, crackers ulit. Paulit-ulit lang guys hanggang sa makarating tayo dito sa top. Tignan nyo naman, oh, napakatik pa din. Ito na yung huling layer. Bali, hindi na ako maglalagay ng graham kasi hindi na kasya, oh. Kaya ilalagay ko na lahat ng cream. Tapos, mangga na lang. Pang toppings.
Ito sa topping sa mangga guys, dadamihan ko na kasi marami pa akong mangga dito. Ayan oh, tingnan nyo, napakasisinsing. Diba? Para tuloy siyang mango sticky rice. Ayan oh, napakadaming mangga. Ayan, okay na yung ating mango sticky rice. Ay este, mango graham float pala. Kasi tingnan nyo naman, napakadaming mangga guys. Oh, tapos ang dami ding cream. Oh my God, excited na ako. Ipapalamig lang muna natin to na mga 4 hours lang kasi excited na ako. Grabe yung cream oh. Diba? Overload. Hindi ko na siya matakpan guys, kaya lalagyan na lang natin ng cling wrap. Guys, hintayin ko lang to ng medyo lumamig at pwede na to. Balikan natin mamaya. Guys, 3 hours pa lang yung nakakalipas pero excited na si Daddy. So, check natin. Baka naman pwede na. Ayan, pwede na. <laughs> God.
Pwede na talaga?
Oh, pwede na yan.
Damn!
Hindi ko alam paano kukunin. Pinilit. Oh my God. Parang ano, mango bravo. <laughs> Ayan na siya guys. Oh, sarap niyan. Try nga natin. Grabe yan oh. Itsura pa lang. Napakasarap na. Oh, Daddy, try mo. Ayan, nakuha naman. Di ba? Mas marami pa yung cream kesa sa graham crackers. Okay, try natin. Cheers! Mmm! <laughs> Sarap.
Solid ah.
Tsaka hindi siya masyadong matamis. Mangga doon kila ate. Doon kasi namin ito nabili guys at ang sarap, matamis. Ang dami ng cream tsaka ng mangga. Kasi mura ang mangga ngayon. Mm. Dalawang layer lang pala yung nalagay kong graham crackers. O kaya napakakapal ng cream. Grabe, solid to. Ano pa lang to? 3 hours pa lang to sa ref. Mas maganda sana kung matagal yun. The best. Ang tamis ng mangga.